Okay. Yun, magandang araw sa ating lahat. Magandang araw sa ating lahat at syempre maayong adlaw diha sa atong mga kabisayaan, <laughs> atong mga kabisaya, no? Ang mga Bisayang dagko, no? Maayong adlaw ninyong tanan. Siyempre ito si Cardo Kritiko, ang ating channel, no? Ang ating YouTube channel. Subscribe at paki-share. Hinaot humanon ninyo ang videong ito. So dako nagikatabang para sa atong channel. So pag-usapan natin sa Tagalog, ano? Pag-usapan natin itong napapansin na naman nating pagsira, no? Yung pagsira sa ating kalikasan, sa ating mga kabundukan, sa ating mga kagubatan. So nakakalungkot, no? Kasi ako, ang inyong lingkod, ay sa galing Mindanao, tubong Mindanao, na napunta na ng Kamaynilaan. So danas ko yung ako'y elementary hanggang high school, nakapagkolehiyo ng konti, hindi nga nakatapos. Pero danas ko yung naobserbaran ko at maging kayo, no? Yung mga kababayan ko, mga kabatch ko, nasubaybayan nyo yung matinding paglalaging nung araw, ano? 1980s. Grabe ang laging, mga malalaking laging concession, ano? So halos inubos, makikita natin sa mga highway natin, inubos talaga yung mga naglalakihang troso, ano? Nasasalubong natin yung <clears throat> malalaking truck, punong-puno ng mga kahoy. So nagpatuloy yan na 80s hanggang 90s. Tapos bukod sa mga legal daw na pinahintulutan ng gobyerno, ng DENR, ng forest o kung ano man yan, mga forestry, mayroon din yung mga maliliit na tinatawag nating mga illegal loggers, mga gumagamit lang ng mga kalabaw or whatever, no? So, ang resulta, kalbo na yung ating kabundukan, ating kagubatan. So, Ano pa ba? 80s, ganun pa rin ang tanning, ang mining din is grabe din. Pero nung panahon na yan is puro lang tunnel ang style, no? Yung hinuhukay, tinutusok yung mga bundok, binubutasan, no? Tapos kinukuha yung mina doon sa ilalim. So balita din sa atin yung mga pagguho kasi nga mayroon ding mula doon sa big scale mining corporation, mga malalaki, ay sinabayan din ng mga illegal mining, yung mga maliliit, ano. So siyempre, kahit nga itong legal, mga legal na mining, isa talagang parang walang pinag-iba sa mga loggers, ano. Wala ding restriction, no? Putol kiputol, walang pagtatanim. Tapos ito na mga mina, pagmimina, kung saan-saan din lang, no? So walang ano talaga, walang protection. So nakakalungkot dahil hindi naman na nakinabang sila sa mga logging natin, sa mga lumber natin. At paalala ko lang, ang involved pa man din, bukod sa mga malalaking negosyante, ay kasangkot din itong mga local official natin. Pakatandaan nyo yan. Walang hindi nakakaalam na sangkot din yung mga gobernador, mga congressman, mga mayor, no? Kung hindi man sila direktang nagpuputol, eh sila ay may mga paupahang kung ano-ano, chainsaw, may mga sawmill, no? So talagang nakinabang din itong ating mga local officials. So anong resulta, no? Ang resulta, nakalbo ang ating kagubatan, humina ang pundasyon ng ating mga kabukiran, ang ating mga gubat. So, kung hindi ako nagkamali, 1990s, dumanas na ng mga grabing pagbaha, no? Yung buong halos sa Agusan del Sur, del Norte, papunta dito sa may Davao, dumadanas na ng matinding pagbaha. So, mga kababayan, <laughs> mga kaigsuonan, ang tanong ko lang, sino ang apektado, no? Sino ang grabing naapektuhan tuwing may mga pagbaha? Hindi naman yung mga negosyante, yung mga nagpinan sa logging at sa mga minahan, no? Kasi sila nakatira naman sila kadalasan sa mga malalaking syudad dito sa Metro Manila. Pero ang mga apektado, yung mga binabaha ng isang linggo, dalawang linggo, Winasak yung mga bahay, inanod. Sino? Yung mga native, yung mga local residents, yung mga taga-atin. No? Mamindanao man yang mga pagputol ng kahoy na yan, Visayas man yan, o Mapaluson man yan. Ganon ang nangyayari. Yung mga native na residente ang mga apektado. Kaya kawawang kawawa talaga tayo. Ngayon, nadagdagan pa nitong mga ang uso ngayon, 2020s, kung napapansin nyo, is hindi na yung pagtatanel. Mayroon ng mga mina ngayon na tinatawag na, hindi ko alam kung anong kategorya niyan, pero napapansin ko, bandang Surigao del Norte, na kinakalbo na, binubuldoser na yung bundok, tapos kinakarga sa mga dump truck. So yan ang bagong style ngayon. Kaya kung dati, binubutas lang yung mga bundok, ngayon pinapantay na yung mga bundok, yung may mina doon, kung ano mang klaseng mina yon, ano, na kung saan gumagawa sila ng pagbubuldoser, kinakarga sa malalaking mga hauler, mga dump trucks. So, ano ang mangyayari? <laughs> Kung dati, humihina lang yung kabundukan dahil sa butas, ngayon wala na talagang kabundukan. Pinatag na. Kaya yung daloy ng tubig, kung dati may mga harang kasi nakaharang pa yung mga bundok, ngayon ay wala na. Dire-diretso na ang tubig. Kaya <laughs> ang resulta, uli, yung hindi binabaha noong 1990s, 1980s, yung hindi binabaha noong mga 2000, pagpasok ng mga 2010, 15, 16, 2020, binabaha na. Ha? Yung dating hindi binabaha ay binabaha na. So grabe, nakakatakot ang mga nangyayari. Sirang-sira na yung kalikasan natin. At sa huli, <laughs> ang nakakatawa, kahit na gano'n na, itong ating DENR, itong ating mga nangangasiwa sa ating resources, sa ating kapaligiran ay talagang pabaya pa rin. Kamakailan lang, tingnan nyo yung <laughs> nangyari dyan sa Chocolate Hill sa may Bohol. At ang matindi, yan okay pa yan kasi private, maaaring hindi niya alam ang pinagagawa niya. Bagamat may involved o may problema dito ang local government. Kasi bakit nabigyan ng permit yan? Lesser ng konti yan, mga higala, mga amigo, mga kaibigan. Kasi private individual yan. Sa makatuwid, hindi laganap.
Ang masakit sa lahat, itong paggobyerno pa natin, local government pa ang may gawa. Tulad nung nangyari dyan sa Cebu, sa Bamban. Bamban, Cebu. <clears throat> Na kung saan yung pang local official ang sumira ng ating kabundukan dyan, ang bukid diha sa Bamban, para lang sa prestihiyoso o ambisyosong pagtatayuan kuno ng Kapitol, bagong Kapitolyo. Tingnan nyo ang resulta. <laughs> Ha? Grabe. At pinagmalaki pa sa interview itong si Garcia na mainam daw yan para umasinso naman yung mga lugar na hindi gaanong pinupuntahan ng tao. At sa ibang bansa daw ay ginagawa din daw yan. No? Doon nilalagay sa mga bukid o sa malayo sa syudad ang mga malaking istruktura ng panggobyerno, mga museum, mga library. Ang mali po ay ang hindi po tama sa pinagsasabi niya ay ang mga Western countries pag naglagay ng mga malalaking establishmento sa bundok ay hindi pinuputol yung mga kahoy. No, inaalagaan pa rin yung mga kahoy at nagkukulay green pa rin yung buong kapaligiran. Kung stadium man yan, kung mga museum man yan, makikita nyo talagang alaga yung mga kahoy. Hindi basta-basta kinakalbo, pinuputol. At hindi pinapatag yung buong bundok. Kung ano lang yung gagamitin ng building, eh yun lang. Pero tingnan nyo yan, nangyari dyan sa Bamban, Cebu. Ha? Malaking question ito. Kaya nakakaawa yung mga residente dyan. No? Pumangit ng husto ang hitsura, no? Tapos ang isa pa na mali din yung kanyang sinasabi na madali daw puntahan kung nandun. No, hindi yan madali. Hindi tulad ng ibang bansa, kahit maglagay sila sa burol o sa ibabaw ng bundok, ay maganda ang transportation system nila doon. Tandaan mo yan, <laughs> Garcia. May kumbaga ang halos tao naman sa mga western countries may kanya-kanyang kotse, may kanya-kanyang sasakyan. Pero sa Pilipinas, ano mangyayari niyan? Magkakaroon ba ng biyahe papunta dyan sa bundok na yan?
Mukhang malabo mangyari yan. Ang mga may sasakyan lang. Eh paano yung mga simpleng residente? Paano pa kayo makapagserbisyo sa kanila? Kaya mali po na sasabihin maganda yan para hindi yan magbubunga ng maramihang pagbibigay serbisyo. Bagkus magiging limitado ang inyong pagbibigay serbisyo. Ang mangyayari niyan, doon na lang sa mga may sasakyan at madalang na lang ang pagpunta dyan dahil nga mahirap puntahan yung lugar. Sinira nyo na yung bundok, nagbawas pa kayo ng serbisyo. Yun ang magiging kahinatnan niyan. Kaya mga bisdak, mga Bisayang dagko, kinahanglan parang dapat nyong tutulan yan at ibalik yung mga magtanim uli sila dyan sa kinalbo nila, sa binuldoser nila. At para wag naman masira ng husto yung hitsura niyan. Okay, maraming salamat sa buong pagpanood ng videong ito. At pakishare para makarating ito sa pamunuan ni Garcia na ewan ko kung anong <laughs> pumasok sa bunbunan ng mga kasamahan niya dyan sa lokal ng Cebu. Okay, maraming salamat at mabuhay tayong lahat.